Hello guys! So alam nyo ba na pagkakaroon ng poor oral hygiene or maduming gilagid, maraming bulok na ngipin, maduming dila, is isa yan sa mga factor na pwedeng mag-cause ng stroke or problema sa puso? Well, there are some cases na nakita na kung saan yung bacteria na nagko-cause ng periodontitis or pamamaga ng gilagid or accumulation ng dumi or calcular deposits, which is yung nakikita nyo rito sa video na to, opo, yan mismo is pwedeng mag-travel sa ating puso. Yung example natin is yung Streptococcus variants na bacteria, which is yan ay isa sa mga nagko-cause ng stroke sa mga tao. Kaya kailangan po natin na i-consider ang pagpapalinis ng ipin kahit once a year or at least if kung hindi natin kaya magpalinis ng ipin, panatilihin po natin ang good oral hygiene. Dahil kung hindi po natin to kayang alagaan, pwede po itong magresulta ng mas malaking damage not only on our oral cavity but also on other part of our body. Kaya as much as possible, please lang po, if kung kaya natin, visit your dentist para maiwasan ang iba pang uri ng sakit.